Kahapon ay sa hindi malinaw na rason ay nakaramdam ako ng kalungkutan. Pinagkwentuhan namin kagabi. Hindi pa rin naman malinaw kung bakit, pero at least ay wala na ngayong umaga paggising. Good morning, my darling.
Morning. Morning, baby.
Ang plano, maaga pa ngayon, bumangon ng maaga para matulog pag-uwi.
<laughs>
Si Jun, itali natin saglit.
John!
Yung kalat ng aking misis na masipag, ang kanyang business.
Nasa si John? Baka nasa tricycle yun. Kaya mo lang siya.
Hmm?
Kaya mo lang siya. Grabe, ang dami ko antok, baby.
Ako pa, antok din ako. Gusto ko lang ng ano, yung morning na to.
Hmm.
Tapos matulog ulit. Ganun, di ba, ma? May nagre-reklamo. Ang ganda-ganda ng asawa ko. No!
Hmm.
Morning, Ash.
Hey, Ash! Ash, Ash!
This is Ash. At least once a day, binibisita namin siya. Pero kung kaya ng three times, better.
Bye! Bye!
Mamaya, mamaya. See you later.
<laughs> Yung itsura niya eh. Hindi ba siya tapos eh. <laughs> Yeah, yeah.
Good morning, Pilipinas. Tayo ay buhay. At uh, so far, eh, okay pa naman.
So far. <laughs>
Naisip ko na mag-drive ngayon kasi kagabi malungkot ako eh. At mamaya pagkwentuhan natin kung bakit. Let's go!
Let's go.
Alam mo yung playground natin, no? Oh, ayos na. Ganda rin ang kulay, no? Bagong bago. Kaya lang, maliit lang yan. Problema yung sa malaki. So kagabi, sa aming evening scooter stroll, ay nabanggit ko kay Joanne ang aking nararamdaman. May lungkot na hindi ko mawari kung bakit. Isa ito sa magandang meron sa aming relasyon. Yan ay ang napag-uusapan namin nang may pakikinig sa isa't isa ang aming mga saloobin. Dito na tayo sa highway. Sabi nila, dito itatayo yung McDonald's. Anong hula mo? Ilang buwan yan? Or baka ilang taon?
Months to one year?
Six months to one year?
Oo.
Si Joanne ay hindi siya passenger princess.
<laughs>
Siya ay co-pilot. So, tanungin natin siya mula sa kanyang point of view, ano yung mga tumatakbo sa kanyang isipan bilang co-pilot?
Uy, wow! Ang ganda-ganda! Uy, ano meron sa kaliwa kanan? Uy, meron tong aso sa kaliwa. Ganon. <laughs> Ang ganda ng view!
Wala ba lang mga ano dyan, mga kaway-kaway sa kaliwa't kanan, pagliliko, gano'n?
<laughs> Ay, may ganun pala. <laughs> Hindi ko alam na ganon.
Wala to.
<laughs> Passenger princess ako.
Sa gitna ng aming kwentuhan kagabi, habang balot na balot kami ng jackets dahil sa malamig na hangin, and over a cup of kape from seven eleven, ay nakaipon kami ng apat na posibleng rason kung bakit nga ganun ang aking nararamdaman. Hindi ko naman sinasabi na dapat ay palaging may rason para makaramdam ng lungkot ang isang tao. Minsan nga ay napakalala ng malungkot na emosyon ng iba na sobrang affected na ang kanilang pang-araw-araw na buhay. May mga pagkakataon pa na kahit ang pag-iyak ay hindi kayang solusyonan. Nataon lang siguro na ako ay palahanap ng solusyon. At least para sa pansarili ko or namin na mga kinakaharap. And therefore, kagabi ay kasama ko nag-process nito si Joanne.
And we're here. Andito tayo ngayon sa ating destination for today sa Port San Esteban, specifically sa Barangay Bateria. Ang ganda dito dahil mahangin, tapos three sixty you can see everything. Kasama na yung mountains natin sa Narvacan, Santa, pati mountains ng Abra you can see from here. Tapos kami lang yung tao dito plus another human being na having his morning routine. And meron din ditong mga small boats ng mga fishermen. At sa entrance nito doon ay merong station ng Coast Guards.
Ito yung apat na mga nahanap namin na mga posibleng dahilan kung bakit ako nalulungkot kahapon. Una, recently ay may video akong inedit. Yung document date ng kasama ko si Mama sa Manila. May emosyon yun na kasama. Ang pagmamahal ko sa kanya at somewhere ay ang kanyang paglisan mula sa mundong ito in some future time. Yan yung mga nararamdaman ko at least nung ine-edit ko yung video na yun. Pangalawa, feeling ko ay nag-stick sa akin yung bad feeling nung sa unang pagkakataon na habang nag-photo walk ako sa Cubao last few days ago, ay may nag-confront sa akin na burahin ko daw yung picture niya. May mild na pananakot pa nakasama. So, that's a possibility. Although of course, parang feeling ko wala lang naman yun. Pangatlo, medyo seryoso yung isang to. May hindi naman masakit na lump or bukol na occasionally ay tumutubo sa random parts ng lower face ko. Minsan sa baba, minsan naman sa labi. May pagkakataon pa na sa ilalim ng tenga. Napacheck up ko na rin to sa doktor kaya lang hindi pa nila malaman kung anong dahilan. Napakarandom ng lump na to na minsan ay six months bago lumabas. May pagkakataon naman na three times sa isang buwan. Then another few months na naman ulit. Tapos naglalas siya ng twenty-four to thirty-six hours kapag ka meron. Nakaka-worry din eh. Anyway, so kahapon ay merong same na maliit na lump na nag-appear sa aking jaw. And naisip ko, baka isa ito sa dahilan kung bakit ako malungkot.
So, <laughs> busog na ako. Kinain ko na yung kalahati ng cassava cake and we are happy kasi we discovered this spot. Another spot unlock. So, dito malapit lang to sa pinag-stayhan natin kanina. But then, ang ganda-ganda pala dito. So,
At ang ikapat na posibleng rason na aming napag-alaman ay, ito nahugot ko lang to habang kinukwento ko nga sa kanya yung aking feelings. Hindi ko naman to iniisip the whole time, pero isa ito sa mga posibleng rason. Number four, dahil nga simula ng taon, ay may sinisimulan ulit na super small business si Joanne. Super support ako dyan palagi, of course. Anything na ikasisiya niya, anything na ikakaunlad niya, any project or businesses na gusto niya ay suportado ko yan one hundred one percent. Ako yung pinakamasaya tuwing meron siyang mga ganong bagay. Pero, napansin ko nga lang na marahil ay dahil it has been a little while since nung last na super busy si Joanne sa kanyang pinagkakakitaan, ay this time naramdaman ko ang passion niya na kumita. Of course, I should be happy. And I am happy. Pero kasama rin ito, nakaramdam ako ng anxiety na dapat ay dagdagan ko rin ang aking pagtatrabaho at pagkita.
Hindi naman ito feeling ng competition, of course. Personal lang siya dahil na-sense ko na kinakabahan yata si Joanne sa kalagayan ng aming finances. Kaya siya siguro nag-start ng business. I mean, I bet hindi naman yun yung pinakarason niya. At napag-usapan namin na hindi naman talaga yun. Like, passionate lang siya in creating something at dati naman na siyang negosyante. Pero pumasok sa isip ko to eh, na baka kinakabahan siya sa finances namin. Kasi nga naman, I used to have dalawang sources of income. Pero bago natapos yung twenty twenty-four, ay isa na lang. And therefore, ay nakaramdam ako ng feeling ko kailangan ko ring dagdagan ang aking kita ngayon. So that kind of gave me anxiety. So yeah, maybe that's one of the possible reasons. So yun yung mga naisa-isa namin na posibleng dahilan ng aking nararamdaman kahapon na kalungkutan. At lahat ng mga yan, of course, ay malalim at detalyado na namin napag-usapan.
Ayun, oh, sarap picture ni tatay. Oh. Teka lang, baka mapicture ako. Ito sa, sa liwanag. Oh, nagdakilata nga panggatong nyo ah.
Oh, look at that, darling. Wow. Ay, saan?
Ay, ano, sakit sa likod mo.
<laughs>
May sakit sa likod mo.
Di, yun yung nakikita ko. Tingnan mo yung color ng ano, dagat.
Sakit sa likod mo.
Wow.
Ay, ganyan ka lang. Saka pa yung
Ooh. Parang satisfying yan. May mga place na ganyan tayo eh, na magbabasag sila ng plato. Ooh. <laughs>
Tama, effort.
Ay. <laughs> Sarap! Uy, hindi dito.
Oh, da?
Ooh.
Set.
<laughs> Satisfying!
Oh, last round, last round. <laughs>
Oh!
Ito, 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 may malaki dito. Ito. Ito, kunin mo.
Mas wala, hindi na. Hindi pala ito sa
Isang bato lang, dalawang kamay. Isang bato, dalawang kamay. Yan. Wala.
Palpak. Wala. Okay na yan. How do you feel?
Good. <laughs> Punta kayo dito! <laughs> Magbasag tayo! <laughs> Wala, pagka maliit, wala.
Masarap kapag kayong mga yung mga flakes.
<sighs> Yeah.
Ayan oh, ayan oh, ayan sa baba. Ayan oh, ayan oh, lalaki oh. Look, an ebon.
Ang ebon.
Saan na?
Wala, umalis na.
Alis na. Ayun, ayun siya, siya.
Umalis na.
Ayun, nagtago.
Where?
Ayun. Ayan.
Ay, isa. Ito. Oh, yan ang naglalakad. Pero iba yan.
Pero ito yung nangyari. Hindi pa natapos ang gabi. Napawi na agad yung lungkot ko na yon. Hindi dahil na-solve namin yung mga possible reasons, proseso at oras ang kailangan para masolusyonan yung mga bagay na ganyan eh. Pero nawala ang kalungkutan ko dahil sa simpleng bagay. Sa aming pag-scooter pag-uwi kagabi, ay may nakasabay kaming apat na military trucks. At sobrang fun kami ng mga trucks. Yung mga classic looking na four by four, kagaya ng mga lumang jeeps, mga box type na cars, yung mga jimneys, yung mga kagaya nun. Ang saya-saya lang namin nung nakita namin yung apat na yon. Nilagpasan namin sila, napagkwentuhan namin, uy, nakita mo ba yung apat na yon? And then, <laughs> nadagdagan ang aming kasiyahan, nung wala pang two minutes, nag-overtake sa amin yung apat na yun, no? Kamukha nito, oh. Para kami mga high school girls na kinilig nung makita yung mga crush namin. After a minute or two, nung nawala na sila sa view namin, ay nabanggit ko kay Joanna, eh, Inday, hindi na ako malungkot. So, anong nangyari? Lacking nga lang ba ako ng endorphins at nung tuwang-tuwa kami ay nag-produce ng endorphins sa aking katawan na nagtaboy dun sa kalungkutan? Or hindi kaya dahil na-express ko ang aking nararamdaman at nandiyan si Joanne, as always, na nakinig? Well, kung ano pa man, ang ipinasasalamat ko ay narito pa ako. Kami ni Joanne. Buhay, may kakayanan na kumilos. Pwedeng gumawa at magkamali. At may mga tsansa para magmahal at mahalin din. Kumpara nung kami mga bata pa, hindi na namin iniiwasan ngayon ang negatibong feelings. Naunawaan na namin na parte ito ng pagiging buhay ng may kamalayan.